Hayaan niyo pong ipagdasal ko kayo. Mahal naming Panginoon, itinataas at ipinagkakatiwala ko po sa inyo ang nanonood ng video na ito. Pangalagaan niyo po siya at ingatan. Punuin mo po siya ng iyong grasya at pag-ibig. Pagpalain niyo rin po sana siya at ipagkaloob ang lahat ng kanyang pangangailangan at mga kahilingan. Palakasin niyo rin po siya at patatagin, lalo na sa panahon ng matinding pagsubok. Alisin mo rin po ang kanyang takot at mga pangamba. Damayan mo sana siya at tulungan sa lahat ng pagkakataon. Palalimin niyo po ang kanyang pananampalataya sa iyo at bigyan niyo po nawa siya ng kapayapaan at kapanatagan sa araw-araw. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa lahat-lahat. Ikaw ang aming Diyos at tagapagligtas, at buong-buo ang aming pagtitiwala sa iyong kapangyarihan at kabutihan. Amen.
Lord, palakasin mo ako sa mga oras na ito. Bigyan mo pa ako ng maraming inspirasyon para makamove on sa buhay ko. Ako ngayon, Lord, ay nakalubog sa isang problema na hindi ko lubos maisip kung bakit dumating sa aking buhay ito. Nalilito at parang nawawala na ako. Parang walang makapitan. At alam kong walang makakaintindi ng aking kalagayan. Bigyan niyo po ako, Panginoon, ng guidance para malaman ko kung ano ang dapat kong gawin at kung ano ang dapat isipin. Ibigay niyo po sa aking daan ang mga taong tutulong sa akin at maging tamang impluwensya sa aking buhay. Taong nakareceive na din ng inyong pagpapala at ng inyong guidance at patuloy na nabubuhay ng tama na ayon sa inyong kalooban, Panginoon. Huwag niyo pong hayaan din na grabeng maapektuhan ang aking pamilya. Spare them from hurt. Patuloy niyo po silang protektahan. Patuloy niyo po silang i-lead sa tama at patuloy niyo silang alagaan, Lord. Alam ko, Lord, na nakikita niyo ang aking kalagayan. Nakikita niyo po kung paano ako nahihirapan. Huwag niyo po sanang hayaan na magtuloy-tuloy ang aking nararanasan, Panginoon. Kaya, Panginoon, patuloy niyong lagyan ng liwanag ang aking puso't isipan. Alam kong tutulungan mo ako ulit. Alam kong gagaan ang lahat ulit. Alam kong hindi na magtatagal. Darating na ang tulong niyo sa akin. Dasal ko, Lord, na patuloy mo akong bigyan ng lakas para sa araw-araw. Para mas maharap ko ang mga problemang ito. Bigyan mo ko ng talino para mas alam ko kung ano ang gagawin sa problemang ito. Patuloy akong maniniwala at kakapit pa din sa inyong presensya, Panginoon.
Kakapit sa pangako po ninyo na lagi kayong andyan para sa akin at sa aking pamilya. Magfo-focus ako sa inyong pagmamahal sa akin dahil alam ko na kapakanan ko pa rin ang mangingibabaw sa bawat mahirap na sitwasyon sa aking buhay. Maraming salamat sa inyong kabaitan. Maraming salamat sa inyong biyaya. Maraming salamat sa ibibigay mong lakas at talino sa akin, Lord. Alam ko na lalakas na ako at tatalino sa mga araw at linggo na darating sa aking buhay. Itinataas ko din po ang aking bayan, Panginoon. Bigyan niyo po ng guidance at inspirasyon ang Pilipinas at mga Pilipino ngayon dito po sa aming bayan at mga Pilipino sa ibang bansa. In Jesus' name I pray. Amen. Sabi sa Psalm 46:1-3, God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea, though its waters roar and foam and the mountains quake with their surging.
There's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. My head is saying, fool, forget him. My heart is saying, don't let go. Hold on to the end. That's what I intend to do. I'm hoping.
Si girl nangitag afam kay sa Pinoy kuno siya natagam kay gipasakitan, kay gibinuangan. May kamit siyang kano, taas, gahi, dako, gidala siya sa hotel. Nangurog ang tiil. Ningitngit ang iyang pananaw pagkakita niyas upaw upaw oh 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 oh. Gibirahan, gipabuthan iyang kuan.
Nasubrahan pagkahuman gihilantan. Si girl na kumatos, wala kaantos sa gihandos nga dos por dos. Pagkadako sa upaw, upaw, upaw.
Dala ko pa rin ang alaala ngayon, bakas ng ating kahapon. Bumabalik ang aking pagmamahal sa gabing hanap-hanap kita. Sabihin mo sa akin paano magsimula, ngayon ako nang mag-isa. Binalik-balikan ang ating napuntahan, baka sakaling makita ka pa. Sana'y magbalik ka, ikaw lang naman ang gustong kayakap sa aking unan hanggang mag-umaga. Ikaw ang laman ng aking isipan sa araw-araw, hindi mapigilan. Ikaw lang naman ang gustong kayakap sa aking unan hanggang mag-umaga. Ikaw ang laman ng aking isipan sa araw-araw, ang hirap pigilan. Parang kailangan.
Ikaw lang ang didilaan ko, ikaw lang ang kakainin ko, ikaw lang ang isusubo ko habang tumitirik mata mo. Di ko kayang bunutin ka, di ko kayang bitinin ka, di ko kayang galitin ka habang ika'y nasa harapan pa.
Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll Be alright this time.
Kahadlok diri sa Pinas oy. Mukaon ra gani kag mangga, nangala na ka. Mosakay ra ka sa motor sa imong barkada, bigaon na ka. Muli kag late, burikat na ka. Hala oy, ka creepy ba?
Huwag niyo iyakan ang taong iniwan kayo at niloko. Buhay pa siya! Huwag kayo excited! <laughs> Tinanto ito.
Akala ko tayong dalawa magmamahalan habang buhay magkasama. Pangarap man ay nabigo, patuloy na sasabihin sa'yo ng puso. Salamat at minsa'y inibig mo, lumigaya nang dahil sa'yo. Kahit di na ako ang pag-ibig mo. Salamat, salamat sa'yo. Di ko kaya limutin ka, kahit ang puso ko ngayon'y bihag na ng iba. Kung ikaw man ay ganun din, di magsasawa sa iyo'y laging sabihin. Salamat at minsa'y inibig mo, lumigaya nang dahil sa'yo. Kahit di na ako ang pag-ibig mo. Salamat, salamat sa'yo. Salamat at nagkatagpo. Kahit mga puso natin biglang nagkalayo. Kahit kailan, kahit saan, paminsan-minsan balikan kahapong nagdaan. Salamat at minsa'y inibig mo, lumigaya nang dahil Sa'yo. Kahit binago ang pag-ibig mo, salamat, salamat sa'yo. Salamat at minsa'y inibig mo, lumigaya ng dahil sa'yo. Kahit binago ang pag-ibig mo, salamat, salamat sa'yo. Salamat sa'yo, salamat sa'yo. Kahit binago ang pag-ibig mo, salamat, salamat sa'yo.
Pag ako lang talaga sumahod sa Facebook, libre ko ng sine mga marites sa amin. May kasama pang popcorn. Sila kasi yung palihim na nanonood ng video ko. Hindi nga lang halata, ayaw pindutin yung like eh.
Kapag ex, ex na. Pero kapag nag-chat ulit, edi
Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig, muling pagbigyan ang pusong nagmamahal.
Bakit habol-habol ka? Nababaliw sa beauty ko. Ang dati mukhang lababo, pinaganda ni Vicky Belo.
Miss Flores, kung ako'y tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano mo pipigilin ang damdamin na para sa akin? Miss Flores, hayop sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, mahal ang pagawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang.
Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka, sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang gulo.
Bakit kapag nakikita ka, parang nasa ulap ako? Bakit kapag kausap kita, nauutal, utal sa'yo? Bakit kapag nandito
I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quite imperfect world, and fool enough to think that's what I'll find.
Paano nga ba kami magsasama sa hirap at ginhawa? Eh sa selos pa lang hindi na ako makahinga.
At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama.
Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, oh aking giliw.
Kapag ako naging jowa mo, gamit na gamit yung bibig mo.
Bakit?
Dahil masarap akong magluto.
I love it.
Ayaw, di ma.
Hayaan mo ang ibang tao na maraming sinasabing masama tungkol sa'yo. Ganyan talaga ang aso. Kumakahol pag hindi kilala ang tao. Kulog!
Aking sinta, limutin siya. Siya ay mayroon na ring iba. Kung sa kanya'y lumuha ka, eto ako, mahal kita. Sa puso mo'y naroon pa siya, siyang nagtaksi sa pagsinta. Ako ngayon'y paano na, nasasaktan, nag-iisa. Ibaon mo, ibaon mo na sana sa limot ang kataksilan niya. Ibaon mo, ibaon mo na sana pag-ibig niya wala na. Sa puso mo, naroon pa siya, siyang nagtaksi sa pagsinta. Ako ngayon'y paano na, nasasaktan, nag-iisa.
Ibaon mo na sana sa limot ang kataksilan niya. Ibaon mo na sana pag-ibig niya. Wala na. Aking sinta, limutin siya. Siya ay mayroon na ring iba. Kung sa kanya'y lumuha ka, eto ako, mahal kita. Sa puso mo'y naroon pa siya, siyang nagtaksi sa pagsinta. Ako ngayon'y paano na, nasasaktan, nag-iisa. Ibaon mo, ibaon mo na sana sa limot ang kataksilan niya. Ibaon mo, ibaon mo na sana pag-ibig niya wala na. Sa puso mo naroon pa siya, siyang nagtaksi sa pagsinta. Ako ngayon'y paano na, nasasaktan, nag-iisa. Ibaon mo, ibaon mo na sana sa limot ang kataksilan niya. Ibaon mo, ibaon mo na sana pag-ibig niya.
Wala na.
Hayaan niyo pong ipagdasal ko kayo. Mahal naming Panginoon, itinataas at ipinagkakatiwala ko po sa inyo ang nanonood ng video na ito. Pangalagaan niyo po siya at ingatan. Punuin mo po siya ng iyong grasya at pag-ibig. Pagpalain niyo rin po sana siya at ipagkaloob ang lahat ng kanyang pangangailangan at mga kahilingan. Palakasin niyo rin po siya at patatagin, lalo na sa panahon ng matinding pagsubok. Alisin mo rin po ang kanyang takot at mga pangamba. Damayan mo sana siya at tulungan sa lahat ng pagkakataon. Palalimin niyo po ang kanyang pananampalataya sa iyo at bigyan niyo po nawa siya ng kapayapaan at kapanatagan sa araw-araw. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa lahat-lahat. Ikaw ang aming Diyos at tagapagligtas at buong buo ang aming pagtitiwala sa iyong kapangyarihan at kabutihan. Amen.